six million pesos na pondo inilaan para sa infrastructure at agricultural projects sa Cagayan. Ang detalye ng balita hatid ni Idol Victor Pascual.
Sinimulan na ng pamahalaang panlalawigan ng Cagayan ang pamamahagi ng pondo sa iba't ibang local government unit sa lalawigan bilang bahagi ng programang No Town Left Behind.
Ang distribusyon ay pinangunahan ng ama ng lalawigan na sina Governor Edgar Aglipay at Vice Governor Manuel Mamba. Ipinagkaloob ng pamahalaang panlalawigan ng Cagayan ang kabuuang anim na milyon bilang development assistance mula sa N T L B program na naglalayong suportahan ang mga proyekto at programa ng mga local government units sa lalawigan. Unang nakatanggap ng tseke ang mga bayan ng Abulug, Allacapan, Amulung, Camalaniugan, Gonzaga, Iguig, Lal-lo, Lasam, Santa Ana at Santo Niño, Cagayan. Sa nabanggit na halaga, tatlong milyon ang para sa mga infrastructure projects habang tatlong milyon din ang para naman sa mga agricultural program. Mariing pinalalahanan ni Governor Aglipay ang mga alkalde na siguraduhing tapat at maayos ang gagawing paggamit ng pondo upang mapakinabangan ng bawat Cagayano.
Para sa I F M News, ako si Idol Victor Pascual. Idol!
I F M News.